Isang magandang araw sa ating lahat, mga kasambahay. All the way from Bataan ay bumiyahe tayo papunta dito sa Apalit, Pampanga para dumalo ng ating International Thanksgiving. Maghahanap din tayo ngayon ng ating mga bisita na kagaya rin natin na bumiyahe pa ng malayo para lamang dumalo ng pagpapasalamat. At aalamin natin kung alam ba ng ating mga bisita na ang pangingibang-bayan para hanapin ang lingap ng Diyos ay nakasulat sa Biblia. Hello po, sis. Ayan po, kasama po natin si, ano pong pangalan niyo?
Hi, Lourdes Baguio, taga General Trias, Cavite.
Ah, ako si Juliana Villegas from Basco, Batanes.
Sa Milaor, Camarines Sur.
Camarines Sur.
Ah, nagmotor kami.
Nagmotor lang po.
Actually kasi madaling araw yon, so ma- inabot lang naman kami ng mga three hours.
Three hours. So, kanina pa po kayo dito dahil...
Kahapon pa.
Ah, kahapon pa po. Bali, nag-overnight na po pala kayo dito, ano? Gaano po kayo katagal nagbiyahe po?
Mga walong oras.
Ah, from Basco, Batanes, sumakay po kami ng, ah, eroplano via P A L. Ah, wa ah, one hour, almost two hours po. Then after na ah, pagdating namin sa airport siyempre hanap muna kami ng aming matitirahan dito. From Manila, Sampaloc, Manila papunta dito po sa Apalit, Pampanga yung naging biyahe namin. Actually po, ah, matagal na po naming gustong pumunta is kumbaga wish granted na.
Oo nga po, salamat po sa Diyos at sa wakas po nakarating na po kayo sa M C G I Chapel.
Hmm. Opo.
Pero Sis Juliana, may tatanong po ako sa inyo. Alam niyo po ba na ang pangingibang bayan para hanapin ang lingap ng Panginoon, gaya po ng ginawa ninyo, ay nakasulat po sa Biblia?
Ah, actually po may idea po pero hindi po gaano ka-ano.
Okay po. Alam niyo po ba na yung, ah, pangingibang bayan or pagpunta po sa ibang bayan para hanapin ang Panginoon ay nakasulat po sa Biblia?
Hindi.
Alam niyo po ba na ang pangingibang bayan po para hanapin ang lingap ng Panginoon gaya po ng ginawa ninyo ay nakasulat sa Biblia? Naniniwala po ba kayo sa Biblia?
Yes po.
At nagbabasa po kayo ng Biblia?
Minsan.
Ay, nagbabasa po ba kayo ng Biblia?
Oo, dati nung ako'y ano, high school.
Kaya nan opo.
Kabataan ko, oo.
At naniniwala naman po kayo sa Biblia?
Ah, naniniwala naman din.
Nagbabasa po ba kayo ng Biblia?
Oo.
Naniniwala po kayo sa Biblia? Okay, Nanay Sibera, nabasa mo na ba to?
Lourdes, tatanong ko po kung nabasa niyo na po ba ito. Si Juliana, nabasa mo na ba to? Zacarias, Kapitulo eight, versikulo twenty-one or eight twenty-one po.
At ang nagsisitahan sa isang bayan ay paroroon sa isa.
Na magsasabi, "Magsiparoon tayong madali, na ating hilingin ang lingap ng Panginoon at hanapin ang Panginoon."
Ng mga hukbo, ako man ay paroroon.
Ano po?
Yung parang hanapin mo si Lord, parang gano'n ba yung intindi ko dito?
Ano po?
Lumapit para mapalapit ka sa ano, sa Panginoon, gano'n.
Oh.
Maaari din na pumunta sa isang lugar na hanapin mo ang Panginoon dahil lalo na sa katulad ng isang, ah, isang ano na 'to, lugar na 'to, dahil ang sabi ng Panginoon ay paroroon din siya. Parang ga parang gano'n po yung pagkakaintindi ko po.
Okay po, salamat. Okay, salamat po sa Diyos, si Juliana. Happy pasalamat po.
Hmm.
Para sa iba pang videos at makabuluhang usapan, mag-like at mag-subscribe na sa M C G I Channel sa YouTube at huwag kalimutang i-share. At para laging guided sa mga aral ng Biblia, mag-download na ng Digital Bible App sa Google Play or Apple App Store. Ito po ay libreng-libre para sa lahat.